Eril, magmamagic tayo. Okay, cover muna. Okay, one, two, three. Oh, wala si Eril. Oh,
Asan si Jeje?
Eril, where are you?
Nasaan si Jeje?
Eril,
Nasaan si Jeje?
Eril,
Je!
Eril, Eril, where are you? Eril, Eril, where are you?
Je!
Mommy?
Where's Eril?
Yeah.
Where's Eril?
Yeah.
Eril? Where are you, Eril? Where are you?
Daddy?
Nakita mo si Eril?
Hindi.
Nako.
Nawawala si Jeje.
Nawawala.
Ayun!
Nako, na-magic na si Eril.
Wala si Jeje.
Eril. Baka nandito, Eril? Wala.
Je!
Eril.
Je!
Wala, wala.
Wala. Ano?
Naku, nasa na kaya yun si Eril?
Ewan ko. Saan ba yun si Jeje?
Wala. Wala, may gumagalaw. Nasa na kaya yun si Eril?
Ayun!
Nasa kaya yung batang yun?
Wala, Jeje.
Naku, wala na si Jeje.
Naku po.
Saan kaya nagpunta yun? Oh,
Je!
Daddy!
Je!
Daddy!
Je!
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 Mommy!
Je!
Mommy!
Where are you?
Mommy!
Je!
Eril, where are you?
Mommy! Daddy!
Eril, where are you?
Daddy! Mommy!
Where are you?
Nasaan si Jeje?
Ayun!
Where are you?
Ayun!
Asan?
Aba, hindi ko alam.
Hindi mo alam kung
Hindi ko. Eril, where are you?
Nakikita.
Oh, titignan ko ulit, ha? Boom! Oh,
Ah, wala.
Wala.
Wala si Jeje.
Mommy! Daddy!
Oh, wala si Eril.
Daddy!
Oh, wala si Eril. Nasaan kaya yun?
Ayun! Ayun!
Nasaan kaya? Eril?
Daddy! Daddy! Mommy! Mommy!
Eril, where are you?
Je! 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 Je!
Eril?
Daddy!
Eril, where are you?
Daddy!
Mamagikin ko nga ulit. Baka mamaya nandito na. Titingnan ko nga, baka nandito na si Eril. Baka nandito na. Ayun! Andun na si Eril! Hi, Ma!
Hoy, Mommy! Hoy, Mommy!